JM Ibarra, pinagyabang si Fyang Smith. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa latest update nga ni JM Ibarra sa kanyang TikTok post ay talaga namang pinagmalaki ni JM Ibarra na siya ang laging napipili ni Fyang Smith. Eto, panoorin natin ang naturang video na kung saan ay talaga namang sobrang nakaka-good vibes itong si JM Ibarra, Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang JM Fyang.
Di na ba magbabago? Ako ang pinili sa dami ng ibang nirereto. Hindi akalain, sabihin mo nga ako na lang ang kulang sa iyo. Oh.
At nagpahabol pa ng napaka-sweet at nakakakilig na larawan itong si JM Ibarra sa kanyang TikTok Daily. Heto ang naturang larawan na ibinahagi ni JM Ibarra sa kanyang TikTok Daily. O, di ba? Iba nga naman talaga ang may karapatan. Talagang pinagmamalaki ni JM Ibarra sa kanyang mga post na she's all mine. Dahil kung matatandaan ninyo sa latest interview ni Fyang Smith sa kanyang contract signing, ay pinili lang naman niya si JM Ibarra over kay Jarren. Ito ang naturang video, ating panoorin.
People are asking, especially your fans, ano ba talaga yung real label ng relationship? Is there a relationship ba right now?
Ang masasabi ko lang po sa ngayon ay si JM po ay pinapahalagahan po namin yung isa't isa. Yun lang po. Thank you.
Pero gano'n siya ka-special for you? Okay.
Pero Fyang, may nagsiship din sa inyo ni Jarren habang may JM talaga na love team. Ano masabi mo doon? Anong reaction?
Sa akin po, Jarren and I, friends lang po talaga kami ni Jarren. Very close friends po kami ni Jarren. So I don't think po na mas may iaangat po yun.
Hindi, yung love team, halimbawa, i-partner ka rin kay Jarren, parang gano'n. Yung iba gusto ng Jarren, yung iba gusto ng JM, ng Fyang, gano'n.
Okay ba sa'yo yun?
Siguro po, ngayon po wala po akong masasabi about doon kasi as of now po, ako naman po yung may choice kung sino yung gusto kong ka-love team.
Sino yun? Si JM yun?
Yes, of course, JM. Kasi very comfortable po ako sa kanya. Every time na nag-work po kami together, nakakalimutan na po namin ang work.
Okay, yun ang mahalaga.
O, diba? Talaga nga namang masasabi natin at may karapatan si JM Ibarra na magyabang ngayon dahil iba nga naman talaga ang feeling na lagi kang napipili. At ganun din naman si Fyang Smith na lagi din namang pinipili ni JM Ibarra. At eto pa ang latest na update kina JM Ibarra at Fyang Smith. Magkakaroon na po sila ng upcoming teleserye. Ayan, dahil po sa mahal na araw ay hindi natanong po itong si Fyang Smith kung anong plano niya sa mahal na araw kung saan siya magbabakasyon. At nabanggit po ni Fyang Smith na wala silang oras o pagkakataon na magbakasyon sa mahal na araw dahil mag-i-start na po silang mag-taping sa darating nilang mga series. Kaya eto, nagkaroon ng oras si Fyang Smith at JM Ibarra na mag-unwind sa La Union. Eto po ang naturang video na kung saan ay binahagi ni Fyang Smith na wala silang chance na magbakasyon sa mahal na araw dahil may taping po sila.
Last na to, plano mo sa Holy Week, anong gagawin mo sa Holy Week?
Actually, sa Holy Week po, meron pa akong work. Pwede ko sabihin?
Or ano yung mga traditional na gagawa mo pag Holy Week?
How do you, Paano mo inaalala ang Holy Week?
Po?
Paano nyo inaano? Family nyo?
Ngayon po kasi, hindi ko po masa-celebrate yung Holy Week. Mas may pahinga. Kasi sa mismong Holy Week po, siguro one week po may work na po yun.
Okay, thank you.
Salamat sa'yo.
O, diba mga madlang people? Kaya kung gusto niyo pong laging updated kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang JM Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!